So yun mga kagubat, may nagsabi nga sa atin na mayroon daw sa area na to. So ayon sa nakatira dito, talagang may lumalapit. Kahapon may lumapit, uh, nandito raw kumakaykay, no, doon banda. Pero wala naman. Hindi naman bumalik dito. Puro manok yung nandito. So yung dala natin si Buyugin. Yan. Mestizo mga kagubat. Yung tatay niyan labuyo, tapos yung nanay niya yung Texas, no? Yung pinatilaukan natin na lang natin kay malamang sa malamang nandyan siya sa area na yan. Pero wala, hindi naman sumasagot. Yung mahirap mga kagubat, eh, no? Wala. Tapos ang masakit pa niyan mga kagubat, yung mga alaga ako tumamlay, humina kumain. Pati yung galing kay Sir Lloyds, no, na puti pa ah. Humina kumain, tapos hindi ko alam kung anong nangyari. Ito talaga yung isa sa pinaka nakakalungkot na pangyayari ng isang mga nag-aalaga ng labuyo, kasi may time talaga na nagkakasakit sila. Although magagamot pa naman, pero malimit na hindi na sila nakakasurvive, no? Yun yung disadvantage ng kapag kayong alaga mong labuyo ay puro. Bihira ka makakita ng purong labuyo na yun na nga, matibay sa sakit, no? Kahit sinisipon na siya, hindi pa rin nanghihina. So yung mga kagubat, update ko kayo mamaya to, ituro, eh, pakita ko na sa inyo yung mga alaga ko na nanghihina mga kagubat, no? So yan mga kagubat. Yun mga kagubat, nandito na tayo sa area, no, sa bahay. Wala. Wala talagang labuyo doon mga kagubat. No? Sabi sila na may labuyo, pero ewan ko lang kung totoo. So yun mga kagubat, tignan nyo yung manok kagubat, oh. Yan, siguro dyan nahawa yung labuyo ko, no. So ito yung isa na galing kay Sir Lloyd sa mga kagubat. Napakalakas nito. Pero yan, sa mga kagubat, oh. Stress. Stress siya. Ang mukha niya kagubat, oh. Mm, stress. Gamitin ko sana sa April Pandayo. Ayan siya. Ang hirap talaga mga kagubat, no? Nakaka, parang nakaka-discourage mag-alaga kapag kaganyan. Ito naman, oh. Ang nabili ko sa kwan. Medyo okay-okay siya pero namumutla.
Ito namang isa, okay naman sana ito, kaso ito kakabili ko, ay kakabili, kakapalit ko lang to. Alam niyo mga kagubat, yung palit niyan, dalawa yung pinalit ko dyan. Kasi yung dalawa na yon, eh, hindi, wala na talagang pag-asang tumapang. Ito naman, tumatapang pero kakahuli lang mga kagubat. Kaya medyo mailap pa siya. Um, pero kahit pa paano kumakain siya, pakunti-kunti. Itong isa naman, napaka-amo nito ng pagkahuli. Kasi nahuli ito March nine, ah, fifteen. March fifteen. No, nung pagdating dito, grabing amo. Pero ngayon, no, grabing ilap, oh. Tignan mo. Yan. Napakailap niya. Yan. So, yun mga kagubat. Medyo makulimlim pa yung panahon. Diba, napa, ano na mga kagubat, kumbaga nakaka-discourage lang na siyempre nag-aalaga ka, bigla na sumina, di ba? Wala tayong ibang gawin kundi gamutin. Gamutin natin, tapos subukan kung gumaling. Kung hindi sila gumaling, wala. Wala talaga, walang pag-asa. Wala tayong magawa kundi uh, ano yun, uh, tanggapin yung katotohanan. Ito, putak. Tanggalin natin yung ano mga kagubat, yung buyugin, no? Nadala natin kanina. Kaya bilihan natin ng gamot mamaya. So ito yung buyugin mga kagubat, no? Ito na lang yung maasahan ko mga kagubat na medyo okay-okay naman siya. Malaki lang. Pero wala naman sa laki ng labuyo yan eh. Wala yan sa laki mga kagubat. Nasa tapang yan ng bitaw. Kasi kahit kaganda yung kahit gaano kaganda yung pangati nyo, kung yung bitaw duwag, kahit anong gawin nyo, nakakakahati is hindi nyo mahuli. So yun mga kagubat, maraming salamat sa panonood ng aking video. At kung isa ka sa mahilig sa ganitong klase ng uh, libangan, please subscribe, please subscribe sa aking YouTube channel, papindot ng notification bell mga kagubat, at uh, pa-share na rin kung maaari, no? So yun mga kagubat, maraming salamat.